Hello, welcome back. Nandito ulit tayo sa Parkstone para doon sa request nila. Sino ba to? Wait lang, si Ma'am Rose Aguila, no? Block 55, Lot 8. So ngayon, nandito na tayo sa may Block 55. Ito. So ayan, hanapin na natin kung nasaan na yung Block 8 at lipat natin para mas makita ninyo ng maayos. So ayan, no? Ito yung Block 60 at halos lahat may kuryente na rito. At ito na yung Block 55. Ito yung Block 7, Lot 7, tsaka Lot 9. So malamang nasa likod yung Lot 8 nito. So maganda itong lugar na to dito kasi although ang lapad ng kalsada, makikita nyo, lapad nito, ilan-ilan na lang kayo mga kabahayan. At yun, may mga bill na rin ng kuryente rito. Ayan, nakikita nyo, sinabit na doon, no, nabasa na ng ulan. <laughs> Nabasa na ng ulan. Okay, sama kayo ha. At yun, mukhang nasira kasi, ano ba tawag dyan? Alulod. Nagkabagyo, di ba? Ngayon, unang bagyo dito sa atin, kaya bumigay yung kanyang alulod. At yan, dito naman tayo sa kabila, hanapin natin dito. After nito, ewan ko kung paulit-ulit ako dito sa ano na to, Block 50. <laughs> Block 50, Lot 7, no? Hindi ko alam kung nadudubli. So ito yung Block 55. At nandito yung Lot 8. Parkstone po ito ha. So minsan kasi yung iba hindi nilalagay kung saan, kung sa Parkstone, Naic View, Sabana, Cristo, po St. Mary Magdalene. Kaya minsan tinitingnan ko na lang kung saan yung ano, kung saan kayo nag-comment. Kung ang vlog natin sa Parkstone, doon ko tinitingnan, ina-assume ko na rin lang. Okay, so ito na po yung Block 55, Lot 8, no? Shout out kay Ma'am Rose Aguila. At syempre may kuryente na kayo dito, ayan na oh. Ayan na yung kuryente, pero hindi pa nakatap yan, kaya wala pa kayong magiging bill ng kuryente. Maliban dun sa iba kasi itinatap na nila, kinakabit na nila dun sa, ay makikita nyo, ay ang kabilang side na yan, yung wire na yan, pakunik yan, papunta dun sa loob ninyo sa wiring. So since na hindi pa, makikita nyo ayun oh, nakalabas lang ng wire at <laughs> dumidilim. Sana hindi umulan. <laughs> Okay, so ito yung magiging lugar nyo kung sakasakali. At yun nga, ang kainaman dito, mangilan-ngilan lang kayo. At masasabi kong ayos to, hindi magiging crowded pagka napuno na o magkaroon na ng mga residente dito sa may lugar ninyo, dito sa may Block 55.
Okay, so ayan, okay naman. So far, so good naman yung lugar ninyo at yung bahay. Wala naman halos problema compare doon sa Parkstone. At syempre, nakalock, huwag na nating pakialaman yan, huwag na natin pasukin. At yun nga, may kuryente pero wala pa ho kayong bill kasi hindi pa nakatap compare doon sa iba. Okay, so yun, lipat naman tayo sa ano, Block 50. Parang nanggaling na tayo dito. Block 50. So, ang dami ng madamo doon, no? Ilang araw lang yung ano. Oh. Block 50, Lot 7. So, ayan, baha. <laughs> May drainage naman yan. Ayaw lang bumaba kasi parang natatabunan eh, oh. Natatakpan ng mga buhangin. So, ito na, Block 50, Lot 7, hinahanap natin. Ay, nandoon na pala sa kabila. Pambi. Ito na, 6, oh. Nasa kabila na pala, oh. Block 50, Lot 6. Ay, mali. So, ayan, may dito sa lugar, katapat ng Block 45, may dalawa, mangilan-ngilan, apat na bahay yung meron ng kuryente galing sa Meralco. So far, so good, ayun lang, madamo lang talaga kasi yun na nga, wala pang mga residente, wala pang nare-relocate dito sa bandang lugar na to, dito sa mga block na to. Except dyan sa kabila, no? May mga mangilan-ngilan na mga narelocate na, ayan, naambon na. Pati tayo nito. Block 50 na pala yung ano natin kanina. So ayan, katapat pala. <laughs> Block 50, bumalik ulit tayo dito. At yun, hanapin na natin yung Lot 7. Sus! Magkatapat lang pala sila. <laughs> Ayun yung Lot 8. Ito na yung Lot 7. Shout out kay Ma'am Dilang at D. No? So alam nyo na naman siguro to. Block 50, Lot 7, ito na po siya. Sana wag tumuloy ang ulan. Abo na, pati tayo nito. At so far, so good na rin lugar. At yan, meron na rin kayong kuryente. So, hindi pa nakatap, no? Papunta sa loob ng bahay ninyo yung connection. Pero, ayan na, nakaabang na yun sa Meralco. At syempre, wala pa ho kayong magiging bill niyan. Dahil nga, hindi pa nakatap. No? Doon sa mga meron na, tinap na nila eh. No? Papunta doon sa loob ng bahay at lumalakas yung ulan. Okay, so ito yung lugar. Isa kayo dito ni Ma'am Rose Aguila.
So ayun, <laughs> okay na tayo. Block 50 at Block 55, umuulan na. Ito yung possible na maging bahay katapat ninyo, Ma'am Rose Aguila at Ma'am at Dilang yung kanyang silong tayo kasi umuulan na. So ayan yung possible, ito yung mga possible na maging lugar ho ninyo. So bali 2, 4, 6, 8 na bahay. So tapatan kayo, mga 16 families lang yung matitira dito sa lugar na to, itong Block 50 at saka Block 55. Okay, so napaka-continue lang, hindi magiging ganun ka-crowded compare po doon sa kabila. Yan sa kabila na yan dyan. Ang haba ho kasi niyan, papunta doon sa may Lot 1. Lot 1, Block 1, doon sa dulo. Ang haba ho niyan. So ilang block po yan dyan sa kabila na yan. Okay, so yun, shout out sa inyo, Ma'am Rose Aguila at Ma'am at D, no? At yan yung paghahanap natin dun sa possible na maging bayo ninyo. So kailan ho ba kayo lilipat at para <laughs> makapag-adjust na kayo kung ano yung magiging buhay nyo dito sa pabahay, dito sa Naic Cavite, dito sa Kalubkob, dito sa may Parkstone. Okay, so shout out kay Sir Willie Villarta. At shout out sa Team Ruel Lipat, Charity Vlogger, at shout out kay Ma'am May Official Channel. So shout out po sa inyo at maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre sa mga nanonood. Oy, ayun nga pala. Shout out doon sa mga ay doon sa Vivo SM Tanza, no? Doon sa kay Sir na nakilala tayo. So pasensya na kayo at hindi ko kayo masyadong inano kanina kasi feeling ko ini-stare nyo lang <laughs> ako. Ayun pala, kilala nyo pala talaga din ako. So maraming salamat to sa suporta ninyo. So shout out to sa inyo doon sa may nung salesman, no, sa Vivo outlet doon sa may SM Tanza. So shout out to sa inyo, sir. At ayun nga, medyo ano lang ako kasi parang feeling ko nag-ini-stare nyo lang ako. Yung pala, kilala nyo pala ako. So maraming pong salamat sa inyo sa suporta ho ninyo. Okay? So yun yung paghahanap natin dito sa may Parkstone. Ngayon pupunta naman tayo, ayun, umaaraw na na umuulan doon sa pupuntahan pa natin. Okay, go na tayo.